Yo, what's up mga choy? Uban na po ko mga choy nga mga nabuhi karon si Manahuna. So ato ipakita ni nga video mga choy unsa atong mga kalakawan para makakitag income mga choy, remit na to sa ato ang master. So let's go.
So patay siya. Galik lang adto. <laughs> Ato siya ng tarungon.
Chill and relax sa tani mga choy, di lang na to pabutang og music no kay klaro na ang copyright ani mga choy no. Let's go.
Candidate number two. A big round of applause.
Yo, what's up mga choy? Welcome back sa atong YouTube channel Boy Bojol T V mga choy. Facebook page Boy Bojol T V, TikTok Boy Bojol T V, personal Facebook Jobert Alegada. Kanya og wala pa mo naka-like and share, subscribe mga choy. So buhatan na karon mga choy no para matabangan po nato ang channel nga mulago mga choy. Kanya ato lang pong i-drop sa description below ang ato ang mga channel. So ani nga video mga choy ato ipakita atong panginabuhi karong si Manahuna mga choy no. So let's go.
Guys, wa trabaho buntag. Trabaho gapon installer. Trabaho gabi eh, pageant. <laughs> J G Hardware.
So pagka-out na to trabaho mga choy, automatic na siya mga choy no. Naa na po tayo trabahoon nga pressurized water system mga choy. So ang site ani is sa Dampas lang no, pero sudlonon kay ni siya nga site. Nya mao na ni ang before installation mga choy. Nya mao na po niya mo ang uh, fifty percent sa mga trabaho mga choy no. So igo-igo na po ni.
Ang sa ano naman eh? Ano tani? Mo na itong agi karon no. So ready na ang pressure tank. Kaso lang mapayagas ang ilang district. So surprise, wala pa'y tubig. Ah, ma'am. Ah, parang mamaya pa to mapuno, ma'am. Uwi na lang muna kami, ma'am, tapos balik na lang kami. Pag uh, may tubig na pwede mag-testing, magpa-contact na lang ako kay Sir Neil. Pag pwede, baka bukas pwede na sa umaga or sa Sunday ng umaga, ma'am. Tsaka inanuhan ko muna ng sulupin yung pump para hindi maulanan, ma'am. Uh, Sunday ng umaga or Saturday ng umaga natin testing, ma'am. So yan yung sa connection niya, ma'am. Yung, yung dito, ma'am, medyo may space sa ilalim kasi yung elbow gamit namin is uh, hindi yung ano eh, yung short talaga. So okay lang naman yan. Yan, ma'am. Balik na lang kami bukas, ma'am.
So testing na ta mga choy.
So gakati may gikan diri no kay mao man set up sa ato ang uh, suction. So atong tanawon ni siya, okay ba ni siya? Kay ingon ang geyser, ang ang madaan ng stock nila is di mo off. So testing na to ni ron og mo off ba ni. Mm. So ang last day nga kuan nila ani mga choy, I mean, ang ilang supply sa kuryente is solar no. So three three thousand kilowatts din no ang ilang solar nga among gigamit ani is one half ng water pump para makaya ra sa iyang solar. Hanap no, bird. Tapos tingnan, testing na to mamatay ba siya. Hopefully mamatay dyan no. Hopefully okay ang pump. Oh, yun siya mamatay. forty no. Off siya to. Murag wa siya mamatay ato sa mga tarungan. So ganina is wala sa mapatay no. Nga gi-adjust na nako ang kani switch, gi-adjust na nako. So tanawon to mapatay ba ni siya in forty. Kay nakabalita man mi nga ang pump daw is di mo patay. So testingan na to mapatay ba ni siya. Okay. So patay siya. Galik lang adto. <laughs> Ato siya nagtarungan. Eh, ato panday. So okay na siya ma'am. Uh, namatay na siya in forty ma'am. So puno na yung tubig sa loob. Saka na-fix na din namin yung leak dyan. Yan yung uh, ito na lang medyo may leak dito ma'am. Sa tangki, sa tangki nyo yan ma'am. Uh, pag empty lang yung tangki pwede namin yung balikan or pwede isilant ni Sir Neil. Kasi ito din yung problem yung pagtanggal namin kanina. Pwede namin yung balikan ma'am pag ano, pag empty yung tangki para ma-fix natin kasi wala. Mahirap kasi ilagay yung dito dito eh, kasi layo ba. Let's go. May leak na wala eh. Ah, wala na leak. Okay na to ma'am.
A few moments later.
So mao na tong mga choy na human na gyud ta sa atong gitaod nga pressurized water system no. Nya medyo struggle jud kay na atong agianan mga choy kay sudlonon kay sa dampas no. Pero wa tay mahimo kay nang nabuhi man gyud ta mga choy. Kumbati gyud ang amahan nato diha mga choy. Baliwalang jud nato ma step by step ang paggama sa video mga choy no, or sa pag troubleshoot atong iyang pump nga di ma-off mga choy no, kay dinalian jud ang paggama sa video. Nya naa po tay atinan nga big event nag-uli mga choy kay nay praktisan daw no. So ug mangutana lang mo, mo comment mo mga choy sa video or mo message mo sa akong mga social media, pwede mo na matabangan og namoy mga pangutana mga choy no. Nya big shout out pod ni Ma'am Kim ug ni Sir Nel no sa pagsalig sa mong trabaho mga choy.
Much, much, much later.
Ay, basta. Uy, lubot mo din eh. Uy, ito na eh. Mami juga? Ay, ay, ay. Ay, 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 Human drone. Ay, sa uy, ko ko sa
Human drone.
Hello, hello, hello. Maayong gabii, Poblasyon Uno. Nasa inyong atubangan karon si Catriona Black, A K A Jobert Alegada, representing Purok Tres. Atong giiwan ang isang kasabihan, kung pangit ako sa inyong paningin, mas pangit ang nasa aking likuran. Thank you!
So karon mga choy, chill chill lang tanang hitabuan, no. So gabii naman mga choy, automatic na ay lang katinga sa atong gisuot diya mga choy kay panginabuhi man ning atoa mga choy. Unya ato lang i-off ang music ani mga choy kay sure ko ang copyright ani. Antos-antos na lang mo ana nga way music, no. Try lang nato maka construct og video nga nay music balag maka-copyright kay aron ma feel ninyo ang kabibo sa mga kandidata ba, sama no, ka chicks ba ana oy, kadakos paa oy, matik na oh, pinaslumo pa, asa ka ana. Oh, nga na ang amahan nangitag panginabuhi mga choy, bahalag uwaw lagi oy, kinaunhan na may uwaw po.
Kung si Corazon ang unang aswang, ikapila man ka?
Salamat sa maayong uh, pangutana sa imo og simple nga pangutana. So ang akong tubag ani is ang unang aswang kung ikapila ko, siyempre ako ang bana sa unang aswang.
So pagkahuman na mga choy, nahuman na ta sa atong mga way hinungdan nga tubag sa atong mga question ganina mga choy, no. Aw, ari na pa tas talent portion mga choy kay talented man kuno daw ta. Puro ra kabuang na itong nahibawan mga choy. Aw, ato lang explain ning nahitabo ani buntis nga nang laba mga choy. Yang gitukar ana is kinsa siya mga choy. Medyo na shock po ko ng mga kabuga na mga choy kay, kay ang asawa may ganda mo na o kay bawo nga naa mga inganang panty day klase, no. So kani makita ra pa ninyo nga video sa akong Facebook page nga Jobert Alegada, no. Kay ako ra man ang gi-okay ato kay bahalag maka-copyright ato, dili lang sa YouTube mga choy. So jama-jama ra ko ni mga choy kay way practice mo ni, bala-bala na unsay mahitabo ang lip sync na mga choy, no. Sa pagkahuman na na, ari na po ta sa gown mga choy, mura tag butiti ani mga choy, ah, bahala na laman mga choy basta kay maka abot tas kuta na to nga top three mga choy ba. Nya ato lang ning i-fast forward mga choy kay amo man gyapon ni music kay siyempre copyright na. Sagdiin nang yung galakaw-lakaw na mga choy, murag butiti mga choy, oh. O matsugi man kuno ni pero mura mag busog man ning bayuta siguro mga choy oy. Naunsang hitabua po ni mga choy. So pagkahuman na mga choy, aw final walk kuno tanaw kay nakasud mo tas top three, no. Aw kuta na mga choy, matik na above minimum insured na.
Our second runner-up is candidate number Candidate number two. A big round of applause, please.
So mga to mga choy, balik si kanon na apat ang nakuha nga awards no. So naa po yung asim din yung murag butite nga matsugay no. So kuta na tanan mga choy, top three, okay na kaya na siya mga choy. Shout out po ta sa atong kauban sa pageant mga choy, nice game no, nga nagpadumala pod Poblacion uno nga iski og mga personnel no. Og salamat pod sa ato ang mga supporters diha sa atong pamilya no, kay nagpahuwam sa mga gown, makeup ug mga panty sa talent no. So hantod ani lang siguro ta mga choy, kay di na pud modulong mga anak kana sa picture mga choy, kay wa kaila no. So ay lang niyo kalimti mag-like, share, subscribe sa atong YouTube channel mga choy. So Catriona Black signing off. Adios amigo. Let's go.